Mamasyas, kanin na dito na.
So yun mga kasoya. So stop muna kami mangawil dahil sa yun, uh, mainit na yung araw. So kailangan namin magpahinga muna. And then yun, kung ano yung nahuli namin ngayon is yun ang lulutuin namin. Saka nagdala kami ng sardines at saka pancit canton. Uh, pandagdag sa ulam namin. Kasi kami lang tatlo ngayon dito. So yun po, maraming salamat po. Shoutout po kay Tito Bong Madrid, Tito Bong Madrid, Father Dan, Sir Lucena, Hatabi ng Channel, uh, Harabas, uh, Kabugto and Kapangil. Ayan po. Bless!
So ayan na nga mga kasoya, so namusog si Julius sa niyugan niya kabugwas sa batang agit para panlaban sa mainit na panahon mga kasoya. So sa may mga kasoya na papagyo namin sa mga nakawat namin o nakuha namin ang mga seda like uh, bidbid, bulaw, endo uh, langugan asda.
Mag-ihaw tayo ng isda para makakain tayo.
Kalaki to, at saka bidbid. At saka sa saragat. Samantala sa ako sa pispan. <laughs> Kagi mama. Sa saragat sa pispan.
Kumentan mabagsa.
So ayan na nga mga kasoya, sumagan maluto niya babagyo niya mga seda. Niya ba isa sa magiging ulam namin sa niya ba kapagkan sa moto at masarap niya mga kasoya. So ayan na nga mga kasoya, so naluto dun sa dua timan na seda, so langugan do bulaw. Maso natutong po niya mga seda kasi migkaitom di kulay niya mga kasoya. Sa wakas mga kasoya, so naluto dun sa bidbid, hinaon ni Julius, so pagawan niya sa mga niya ba mikaitan mo niya office. So after dito is uh, iluto namin sa pancit canton do sa sardinas.
Ito ba, na. Why, mapia po niya kanipin. Lagay ko na ito yung noodles.
Noodles. <laughs> Okay. Yan, sarap ito.
Ito ka na sa five five sardines. Okay.
Yan, masarap.
Matikman nyo, masarap ito lutuin.
Yan.
So ayun na nga mga kasoya, so naluto sa pancit canton. So sa una, batagon ni Julius sa toyong gulanan nin. Dahil uh, doon na-discover namin uh, mas uh, sumarap niya ba pancit canton, iba't simbor siya sa sardinas niya. So panoorin natin mga kasoya ang tamang proseso ng paghalo sa pancit canton at sardinas para ito ay sumarap gaya ng sarap ng pagmamahal ng jowa mo, sabi ni Julius.
Dami
Oh, sarap yun. I-mix ko yung pancit canton sa sardines. <laughs>
<laughs> Sardines.
I-mix ko yung pancit canton sa sardines. <laughs> Oo. Para masarap.
Okay. Ay, kakana Bangsamoro.
Tato ka ba ka pag-ipon niyo?
So ayan na nga mga kasoya, so luto na yung niluto naming pancit canton na nihalo sa sardinas. At itong unang subo niyo sa box ay para sa inyo mga kasoya. At sobrang sarap itong inihaw po naming bidbid, bulaw at uh, langugang na isda. Siya nga pala, halika kayo, kain tayo mga kasoya. Kahit alam namin na mas masarap ang ulam ninyo kaysa sa amin, pero sabayan niyo pa rin po kami kumain ng tanghalian. Dahil mas masarap pa yung pagkain nyo kapag kami ang kasama nyo mga kasoya. Kaya ano pang hinihintay nyo? Kain po tayo mga kasoya.
So, kinakanta na to rin? Hmm. So, first time na ko. Hmm. Ang gabon na ko, last na sa kapag. Ah, ilun?
Uh-huh.
Ah, so dito.
So yun mga kasoya, bago niyo tapusin ang panonood sa video na to, please follow, like and share. At pwede rin kayo magpa-shoutout o mag-comment dito sa video na to. Shukran na sa langon na bagong followers po namin at sa kasa sumusuporta po sa amin, sa pag-share, sa like, sa niya ba uh, F B page namin, ng mga videos po namin. At ang purpose namin dito ay para maipakita ang yaman at kagandahan ng Cotabato City. Kami ang Iranon Vlogger o Moro Vlogger na nagmula sa Bagua Dos, Cotabato City, Team Soya.
One hour later.
At kung nagustuhan nyo ang video na to,
Please subscribe, like and share.
And hit the bell
para updated kayo sa lahat ng videos namin.
Team Soya.
Soya.
God bless.
Soya, God bless!
Bye-bye.